Mag-isip na, lubat naman ito.
Pangutan-an niyo si Ma'am Vidal kung kuan ba kung
Awa di ay.
Di na ko kay contest. Ay, dili na ano kay bisection na kadaghan.
Maminaw daw, ma'am. Di daw siya magsugod ug di ka maminaw.
Ang wikang Pilipino sa pambansang pagpapaunlad. Bayan o sarili, piliin mo ang bayan sapagkat ang sarili ay walang saysay kung ang bayan ay naghihirap. Ang kasabihan na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagmamahal sa bayan at pagkakaisa para sa ikabubuti ng lahat. Ang pagkakaroon ng wikang pambansa ay nagbibigay ng pagkakaisa at pagkakakilanlan sa mga mamamayan na mahalaga sa pagtutulungan at pagkakaisa tungo sa isang layunin. Ang wikang Pilipino ay nagbibigay koneksyon sa komunikasyon dahil ang komunikasyon ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga Pilipino na makipag-ugnayan sa kapwa nating Pilipino. Katulad ng edukasyon, kinakailangan ng komunikasyon upang makapagturo at makipagtalastasan ng mga mag-aaral. Mahalagang pagyamanin at bigyang halaga ang wikang Pilipino upang makamit natin ang tunay na pag-unlad. Dito natin napapakita ang pagkakaisa ng mga Pilipino.